Good day guys, for today's video, nais ko share sa inyo isang Honda Beat ay naka-experience ng pagwala sa dashboard at saka sa kanyang signal light. So ito ay biglang nawala lang guys, no? At ngayon, nagtataka si Bossing kung bakit nawala is meron naman siyang headlight, meron siyang busina. So on natin. So yun guys, wala talaga yung busina, meron lang yun, no? At kung paandarin natin, andar naman siya, yun, no? So naman talaga, di ba? Pero walang display ang kanyang dashboard, pati na rin ang kanyang signal light. Yung dalawa lang ang biglang nawala. So yun, chinek ko ang kanyang fuse, no? Lahat ng fuse is functional guys at walang naputol. So pati headlight niya functional din yan, no? Umilaw din yan. High, low, yun, no? So ang nawala lang talaga guys ang kanyang display sa dashboard at the same time ang kanyang signal light. Yun, try natin ang kanyang signal light. So yun, ayaw talaga umilaw ang kanyang signal light. Possible may linya na naputol sa supply na positive accessory ng kanyang signal light at the same time ang kanyang dashboard. Kasi yung flash relay niya guys is nasa ilalim ng kanyang dashboard at pati na rin ang kanyang supply ng ating dashboard. So possible, itong dalawang linyang ito ay nawala. Pero kung i-check nyo ang supply ng kanyang brake light switch is meron siyang supply guys. Check natin ha. Tanggalin muna natin ang linyang yan. Tapos i-check natin yan kung meron ba siyang supply o wala. Kuha muna tayo ng bulb tester guys. At i-check natin ang positive accessory ng ating flash relay. Pagkatapos ma-check natin ang supply ng ating flash relay guys, ang next naman i-check natin ay ang dalawang supply ng brake light switch ng ating Honda Beat. So unahin natin ang supply natin brake light switch. Yun, may supply siya guys, yung kulay black. Sa kabila naman, check natin. So yun, mayroon din supply. Dito naman sa ating flash relay, yung kulay black. Huwag yung kulay gray kasi yun po ang output supply ng ating flash relay. Lapit mo na kaunti boss ang ating camera para makita ng ating mga viewers kung saan ilalagay natin ang ating test light bulb. So kaya yung tinuro guys, dyan po ay kulay black. So dalawang kulay lang yan, gray at saka black. So i-check nyo is yung kulay black. Lagyan natin yung test light natin. Yun, alang ilaw guys, no? Ibig sabihin, walang positive accessory ang ating flasher. Kung kaya yung flasher is hindi nag-iilaw ang ating dalawang signal light. At the same time, yung dashboard natin is ayaw din magkaroon ng display. Yung dalawang linya lang guys ay biglang nawala. No? Ibig sabihin, may problema sa harness ng kanyang motor. It's either naputol yung sanga niya at naapektuhan ang dalawang supply ng ating flasher at saka dashboard. So for the meantime guys, ang gawin natin is magja-jumper tayo ng wire. Kukuha lang kayo ng wire at babalatan nyo ng mahaba, both ends. Tapos ilagay nyo ang supply ng isa sa brake light kasi yun ang pinakamalapit na positive accessory at ang isa naman is sa flasher relay. Yun, Umilaw na ang ating dashboard guys, oh. Ibig sabihin, positive accessory lang talaga ang nawala kung bakit biglang ayaw umilaw ang ating dashboard. So, ang yung pati signal light niya, check din natin. So, yun, umilaw ng kanyang pilot lamp. Tingnan natin sa harapan kung umilaw ba ang ating dalawang signal light. Since umilaw na ang ating dashboard guys, matik na, pati signal light umilaw na rin. Kasi doon natin jinumper yung kulay black sa brake light at supply ng ating flash relay. So ilagay muna natin ang kanyang relay guys para ma-check natin ang kanyang signal light. Yun oh, umilaw na ang kanyang signal light. Ibig sabihin guys, goods na goods ang supply ng ating flash relay at walang problema. Kasi nagkuha tayo ng supply sa positive accessory ng ating brake light at nag-jump tayo, jumper tayo sa ating relay. So yun, umilaw na rin ang kanyang pilot lamp. Nagbe-blink na rin. Pati dashboard, no, umilaw na rin guys. So ang ginawa natin is jinumper lang natin siya para malaman natin kung linya lang talaga ang problema. So since nakita natin na nag-on naman ang dashboard at nag-function natin signal light, nakuha na natin ang sakit ng ating motor. So since si Bossing guys ay nagmamadali, no, kasi kapag tinroubleshoot natin at hinanap natin yung problema talaga ng kanyang motor, magkaroon tayo ng paghaba sa oras. Since si Bossing is meron pa siyang lakad, ang gawin natin for the meantime ay i-continue lang natin ang ating pagja-jumper.
Okay.
So i-jumper lang natin ang kanyang wire guys, na yung ginamit natin na wire. So for the meantime, yan lang muna ang ating gagawin at babalik si Bossing. Ang importante is malaman nyo na ito lang ang problema kapag nawala ang inyong dashboard sabay, pati na rin ang kanyang signal light. Yun, goods, nag-function na. Tinanggal at sinauli ni Bossing para ma-double check natin kung yun lang ang problema. Off natin. On natin ulit. Yun, gumana na siya guys, no? So kapag yung motor nag-experience ng ganitong senaryo, flash relay at saka dashboard ang nawala, possible may naputol na wire sa ilalim ng ating harness. So yun, no, kapag yung motor nag-experience ng ganitong senaryo, at least alam nyo na ang dapat nyong gawin. Yun, shout out kay Bossing. See you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.